So, hello mga FarmVille! Nagbabalik na naman na ang inyong Radtech na magsasaka. Kung bago ka pa sa aking channel, please don't forget to subscribe. Dumz TV, Agri tayo, at pindutin na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga susunod na video. Okay? So, today mga ka-FarmVille, ang isi-share ko naman sa inyo is paano gamitin ang Gonadin 250. Alright? So, tama po yung narinig nyo. Gonadin 250. So, eto yon mga ka-FarmVille. So, nag-purchase tayo kanina sa poultry supply. So, at ito siya. Okay? Alright. Siyempre, titignan natin yung expiration date niya. So, yung expiration date niya mga ka-FarmVille is January 2008. Okay? So, ano ba to? Okay? Ano ba yung Gonadin 250? Alright? Lalong-lalo na mga ka-FarmVille, sa mga kaibigan po natin na nag-i-start na mag-goat farming or sa mga hog farming, sa mga pag-aalaga ng baka, ito yung mga alaga po natin, mga yung nga po yung mga na-mention po natin mga alaga na hindi nag-hit na pero nasa ano na po sila, nasa tamang age of breeding. Alright? So ganito yung kasi mga ka-FarmVille. Once po kasi yung ano po natin, yung sa akin kasi specific tayo, kambing yung alaga natin mga ka-FarmVille. So yung kwento po kasi ng kambing natin mga ka-FarmVille is nabili po natin dyan kay Sir JRP. Yan. Yung dalawang doe na yon. Ngayon, yung isa po, yung kapatid niya, nung October nag-hit, kaya lang, ang masama, nung dapat malapit na siyang manganak, kaya lang, that time is February, malamig, di ba? Tapos papasok yung mainit na panahon, na-stress sila. So, nakunan po. Okay? Nakunan po yung isang kambing. Ngayon, eh, nagtataka po tayo bakit po yung kapatid niya is nag-hit na, nabuntis na, pero yung isa ay hindi pa rin po. Okay? So, yung Gonadin 250, ito po yung deficiency ng ano, bumababa po yung gonadotropic hormone. Okay? Ng isang hayop.
Okay, so kapag bumaba po yung gonadotropic hormones niya, so yung tendency po, hindi po maghihit yan kahit anong gawin po natin. Okay? So ang ginagawa po ng Gonadin nito is para ma-induce yung estrus. So ano po yung estrus? Ito yung para yung cycle. Okay? Para ma-correct. Okay? Para ma-correct po yung ovulation po ng ano niya sa uterus. Okay? So ito po yung function ng Gonadin sa mga hindi naglalanding mga alaga po natin. Okay? Ito po, nabili ko po to mga ka-FarmVille sa Forte Supply is nasa 350 po. So, iniisip ko kasi kung bibili po ako sa Shopee, nasa 200, halos same lang. Ito, yung tapos meron pang shipping fee. Then ito kasi, once na binili mo, once na nakabili ka, agad-agad makukuha mo, so hindi ka na maghihintay. Alright? Tapos meron kasi yung ibang vial, pero halos pareho lang sila na 2 ml mga ka-FarmVille. Alright? So 2 ml. Okay? So eto, ready na natin siya mga ka-FarmVille. Okay? Muna, shake na muna natin siya. Okay? Tapos, siyempre, kaganda, ang gagawin natin is kukuha tayo ng bagong syringe. Okay? Ayan. Ito kasi mga ka-FarmVille to, napaka-safe kasi nito kasi hindi siya kamukha ng vial na piniprick mo pa. So kapag hindi ka sanay, pwede kang ma... So ito po yung proper ha. So bigyan mo muna siya ng hangin. Okay? Ayun. Pag binigay mo ng hangin, so kusa na po nga yan. So ano rin pala siya, napaka malapot. Okay? So ito siya mga ka-FarmVille. So ayan po. So kukunin po natin lahat kasi napakamahal ng gamot na to. Para siyang ano, vitamin ano, para siyang vitamin ADE with selenium. Kaya lang ito napaka-powerful kasi nito, kaya talagang ano talaga siya, hindi siya vitamin. So nagko-correct talaga siya. So let's see. Sana maging successful.
So, kukunin ko pa yung little na ano, sayang naman kasi. So, bubuuin na natin siya. Sayang naman kasi kung hindi natin makukuha yung ano, point. Napakahalaga ng vitamins na to kasi napakamahal. Okay? So, kailangan po kasi natin to ganito mga ka-FarmVille, kailangan po natin talaga siyang mag-heat na kasi number one mga ka-FarmVille, bakit kailangan na niya mag-heat? Because is napakasayang po ng panahon na ginugugol po natin, lalong-lalo na tayo mga goat raiser, no? So sayang po yung panahon na napaghihintay natin tapos hindi po nag-heat. Okay, so nasa halos kulang siya. Hindi siya akma sa to ano, hindi siya sakto oh. Okay? Nasa ano lang siya. Nasa 0.5 lang siya mga ka-FarmVille. So okay lang. At least naman na-try natin. Sana yung kapalit naman nito is mabubuntis po yung alaga po nating kambing. Okay? So ayan mga ka-FarmVille, na ready na. Okay? So next mga ka-FarmVille naman, hindi lang po yan ang pre-prepare natin, okay? Ang pre-prepare po din natin is yung back natin, okay? So kailangan natin i-inject po siya ng ano, ADE. Okay, para at least po kapag mag-heat po yung dough po natin is napakalakas ng similya po ng back natin, okay? Bibigyan na po natin siya ng ADE, okay? Tapos combination ng ADE at saka vitamin B complex. Alright? So ayan mga ka-FarmVille. Tara, itutour ko na kayo.
So ayan mga ka-FarmVille, nandito na tayo sa kulungan natin.
So check this out.
So ito si April, yung nag-iisang full blood natin, okay? Siya yung i-inject natin mamaya ng ADE at saka vitamin B complex. So para i-prepare na natin siya para sa pag-heat po ng isang ating kambing, okay? So ito yung mga ka-FarmVille. Si ano rin, si Chocolate is nabuntis siya. Okay, kaya lang, yun nga ang masakit, na ano lang siya, na nakunan. Okay? So ito po yung i-prepare natin. Okay? So si MJ. Okay? Si MJ at saka si Kasmot. Si Kasmot, yan po yung kambing po natin na Na nakunan, okay? Ito po kasi si MJ, ito mga ka-FarmVille, okay? Ito, F3 na Boer, okay? So, napakaganda po ng katawan na niya, okay? So, napakabilog na niya, kaya lang ang problema, hindi siya nag-heat, okay? Never siyang nag-heat, okay? Yung kapatid niya is nag-heat na, pero siya hindi pa. Alright? So, sayang naman po yung panahon natin na ginugugol po natin sa pag-aalaga, sa mga gastos po sa ating mga vitamins. So, kailangan na po niya ng mag-Gonadin 250. Alright? So, ayan mga ka-FarmVille, in the few minutes, i-inject na natin siya. Okay? So, isi-set up ko lang po yung ano, yung camera. Okay? So, saan ba yung ano? Check ko nga kung maganda dito. Check ko lang. So, ayan, maganda naman. So, ayan mga ka-FarmVille, set up natin siya. Okay? So, total nandito na rin si April. Unahin ko na si April. Okay? So, nandito na rin tayo. So, always po nag-inject po tayo. Ito. Okay? Ito po yung ano, vitamin AED. Okay? Alright. Next is vitamin B complex. Okay? Okay. So, sa kabila naman po. Yan. Okay. So, masakit po yung vitamin B complex, ha? Alright. So, ganito mga ka-FarmVille. Bago po natin na binigyan po ng Gonadin 250 si MJ is napurga na po natin siya. Okay, 1 week ago, napurga na po natin siya at binigyan po na natin siya ng vitamin B complex. Okay? So, ngayon po, huhuli na natin siya.
So, ito mga ka-FarmVille. See? Kung matitignan nyo po is yung suso po niya is wala. Okay, wala. Okay? Pero check ko muna. Okay? Para sure tayo mga ka-FarmVille. So, okay. Pasok. So, ganito mga ka-FarmVille. Nasa breeding age na talaga siya. Maganda po yung katawan niya. So, sa estimate natin, nasa mga 27 to 30 kg na siya. Okay? So, kapag ka-inject natin to mga ka-FarmVille, mag-wait lang po tayo ng 72 hours. Or minsan, nasa 2 days pa lang, mag-hit na siya. Okay? So, good luck. So, eto, buo. Ibigay na natin, idol. Hoping na mag-successful. Okay? So, ayun mga ka-FarmVille, nabigay na po na natin yung Gonadin 250. Alright? So, sana mga ka-FarmVille, mabuntis siya. Alright? So, muli, maraming marami pong salamat sa mga kaibigan po natin na laging nanonood sa ating mga vlog. Alright? Sa mga sumusuporta po sa atin, maraming marami pong salamat sa walang sawang panonood. Okay? So, yun lang. God bless you and peace, man.